Ito po yung may santol na toppings na ating paksiw na isda. Yummy! May vitamin C din yung santol na paksiw.
Lalagay tayo ng santol, panlagay natin sa paksiw. Sarap. Yung ating papaksiwing isda, guys, ilagay natin yung toppings na santol. Ayan. Manipis lang para makain natin yan pagtapos mapaksiw. Sarap kasi yung may toppings na santol. Masustansya din siya. Ayan po, sarap. Tapos yung konti niyan, sasawsaw natin sa asin at kakainin. Sarap. Sarap ng santol. Mm. Mm.
Ito yung ating papaksiwin. May toppings na santol.